Yo, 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 what's up, madlang people? Ay, people tuloy. Hello, mga Kuya Kuy's Adventure. Magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning.
Good morning, good morning. Namiss namin kayo. Ayan. Andito na naman tayo sa oras ng adventure digmaan sa mga pukyutan.
Pukyutan tayo!
Wow! O, kasama natin ating mga mandirigma, ang Kuya Edwin, ang Kuya Jess, ayun. Ayan, ang ating Kuya Slide. Yahoo! Ate Karen. Nga pala mga kuya ko, yun yung makikita si Ate Karen umakyat ng puno para kunin yung ano, walang usok yun ha. Si Ate Karen umakuha, hindi usok-usok dyan. Yan, hihip lang, hihip, gano'n no. <laughs> Ayan mga kuya ko sa adventure, meron tayong ito na. Pupuhagin natin yung pukyutan.
Ay, pero ay.
Yan.
Yun!
Kasi sayang ito, paalis na rin naman ang ating Kuya Edwin nga pala.
Mabol.
May trabaho siya sa Cavite. Yan, pansamantala na namang mawawala ang ating Kuya Quiz Edwin. At ito, kami na lang ulit muna ang mapapanood ninyo sa mga darating naming vlog.
Nahintay na nung isang asawa.
<laughs> Ate!
Nihintay na ron ng isang asawa, yung kaputol. Nandito yung buo, yung kaputol na ron. <laughs> Ayan.
<laughs> Tapos.
Yan, at ito, papakita namin sa inyo kung sana may laman, ano, kasi hindi naman lahat talaga ng pagpupuhag ng pukyutan ay nagiging successful, no? Kasi nga minsan wala dahil alam nyo na, depende rin sa ano.
Sana meron.
Pero may buwan, kagandahan, sabi nga ng matatanda, pag may buwan daw, may laman yung pinakang ano ng pukyutan, ano, para marami tayong makuha na honey. Kaya ito, abangan ninyo. Kuya Mel, shoutout nga pala sa'yo. Kuys, miss ka na ng Kuya Kuys ng iyong buong team.
Shout out, guys.
Yan.
Ikaw, Koy, umuwi ka na at na ikaw din magpuwag ng pukyutan.
Oh, yan.
Smell.
Kuha Studio Will. Kasama natin.
Kuya Mel. Kuya Mel, apaka, ano.
Yo!
Si Tio nga pala, ya, si Tito Joel, ayan.
Yung kasama natin.
Sasama daw sa amin sa pagpuhag ng pakyutan. Yan. O, busy pa si Tito sa kachat. <laughs> Kaway-kaway mga Tio.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Chat pala siya.
Ah, panoorin mo tiyo yan.
Kaya ito, hindi natin ito patatagalin mga Kuya Kuy's Adventure. Tara doon, punta na tayo. Let's go!
Tayo na! Okay lang yan, medyo basa din.
Ayan mga Kuya Kuys, kumukuha na ng bunot ang ating Kuya Edwin.
Pero takil na rin ang mga tuyo.
For safety din natin kasi alam nyo naman, pag namumuhag ng pukyutan, eh, nagiging wild sila kasi yun nga, napapausukan yung bahay.
Oh. Para pag nagpausok, narong lang kayo sa may tapong na gilid. Kami naman umakyat dito sa taas.
Kaya yan. <laughs> May dala-dalang bunot.
Basa!
Okay, ayos yan.
Wala yun.
Sige, bitbitan.
May ang tanong kung may lighter.
Doon lang kayo, doon. Dito lang kayo mapiste. Meron.
Shoutout po kay Edmer Roth sa Vergistimo ng Cavite.
Yung shout out po. Habang iniintay natin ang ating Kuya Edwin, nakuha ng timba. Ah. Halabira. <laughs>
Sige.
Ay, kamusta sa? Dito na naman kami, mag-ooperate.
Labanos. Ng ano, bako. <laughs>
Ay, doon rin dala ko.
Luder.
Loader ang uso.
<laughs> Atesh.
Hello, good morning. Shout out nga po pala sa mga MCC Pam, sa mga supporters namin dyan.
Yun. Yun. Shout out, wash out. Ah, yan mga Kuya Kuys. Ayun yung puno. Ayun, yun.
Ano na ang buhay?
Yun yung puno na pagpuhagan natin. Yun. Andyan yung pukyutan. Nintay lang natin si Kuya Edwin na kuha ng lagayan. Timba.
Sana mapuno ang timba.
Puro tuba yata ito.
Shoutout po kay Brian Roth sa Toy, pagaling.
Yun, shout out po.
Pagaling ka.
Shout out, shout out. Ah, sa hindi nga pala nakakaalam mga Kuya Kuys, itong lugar na ito ay nyuga ng ating Kuya Edwin. Yan, ito. Yung nyuga na yan sa ating Kuya Edwin yan. Yan, oh. Yan, kung nakita nyo. Ganda dito sa lugar na to mga Kuya Kuys. Ayan, oh. Kita nyo, ang tabing ilog, oh. Oh. Ayan. Tabing ano siya, sapa. No? Ayan. Ganda ng tubig dito, malinaw, oh. Sarap magtigil dito, maligo. Ayan, tatawid kami dyan mamaya kasi nandun yung pukyutan sa taas. Hintayin natin ang ating Kuya Edwin. Ayan, at si Tito Joel, yan, nagre-ready ng mga ano, gagawing pausok, balbag, para mapuhag yung ano. Ayan. So, ito na, andyan ang ating Kuya Edwin. Dala-dala na si Timba.
Nakalimutan natin pa.
Pagkakulay ng pukyutan ng honey, yung timba, sigurado maraming laman yan. Maniwala kayo.
Pweh, bulakaware.
Ayan.
Go, let's go.
So, ayan na mga Kuya Kuys Adventure. Andito na tayo. Andun sa, ayun. Yan sa taas ng puno na yan. Nandiyan yung pukyutan dito sa baba. Kami, huwag kayo maingay.
Pabagsakin po namin yung puno.
Nakamakamalay yung pukyutan. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Yan. Nakaready naman yung ating mga pampausok. Timba.
Punuin natin.
Mapunuin daw yun.
Puno.
Yan. Si Kuya Jess daw, mabilis tumakbo. <laughs>
Ayan na, andyan na.
Ready na tayo mga Kuya Kuys. Punta doon sa ano, asi, tapungan na natin iri. Kailangan pala to Kuys ay ano, may mga dahon tayong kuan ulit.
Saan ba tapon din o doon?
Gusto natin
Sa taas lang.
Yun, din ang daan natin o papunta doon.
Punta natin pa ganyan.
Yeah, ulog na.
Ano ang
Okay. Suot.
adventure?
Yan, ang ating atis Karen. Adventure nga ni. Okay, yes. Ayos ka lang. <laughs> Tara, G. Yan, mga Kuya Kuys. Dala tayong bunot. Hirap. Medyo manandaan kasi ito. Tarik. Gubat.
Matarik po talaga.
Kaya. Kuya Kuys yan.
Kuya ko, adventure siya sa kalam.
Kalam, kalam.
Nabuo pa.
Nabubo pa.
Ngayon, oh.
<laughs>
Yan!
Kaya Kuya Jess, mahirap man daan, nakangiti pa rin. Yan. <clears throat> No? <laughs>
Nalaglag ang brief.
At gumulong na.
Nahon niya.
Hey! Nakita na kayo ng unggoy?
Nahon niya.
Paano umakyat? Ha?
Daw pusa. <laughs>
At maridin.
Ito na mga Kuya Kuys, nagpapausok na tayo. But ang hangi, ang usok ay paparin. <laughs> Hindi pataas.
Para hindi ko yung hangis. Hangis, hindi sa taas.
Ayan na.
Ay siya, mataas din yan.
Ayan na.
Una pa lang yan.
Hindi kami nang bahala niya.
Ye.
Kita ang inatapan na.
Larga.
Gapang po, gapang.
Ha?
Gapang. Iya.
Malapit na, malapit na. Malapit ng paus.
Para sigurado.
Ah, gatang buhok na po.
Oh, laki!
Is daming laman.
Dahil laman ko eh. Oh.
Nakakit kami dito, may talam na. Ha?
Dahil laman oh.
Meron.
Binwahan niya.
Ay, abot pa niyan ay.
Request timba daw.
No, makusot ko na. Oo, yung nagabuo yan yun.
Eh, tangina naman ay hangin. Maganda wari. Tumistro sa dulo tapos agaon-gaonin oh.
Oo. Marami-rami pantira oh.
Ano? Pagod. Ayan oh. Nang galaw ng kamay ko. Nakilig. Pagod eh. Ang dami pa. Nakilig yung kamay ko puta.
Alis na yan. Paalis na yan dyan. Ang laki ang dahil laman.
Mukhang may laman.
Oo, ang marami yan. Mag-is na pala yan. Ano, maraming laman. Hindi
Ah, tanggalin na natin.
Gusto ko nga. Asig-asig pa. At maakit-akit ako para abot mo din ay.
Ha? Oo, pwede. Wala nang ano. Tara din eh.
Ano?
Ayos na.
Tatanggalin ko muna yung bahayan. Bahayan muna yung bahayan ko.
Ah. Ang hirap buksan din.
Hindi ako makapurma.
Ang laki ng dahil pulot.
Ay, ako may babaw. Ito na, kuya ko. Tanggalin na natin.
Ay, puta ganit. Tayo.
Doon. Abot niya.
Ay, ang puntay ko.
Meron.
Oh.
Uy, marami, marami rin.
Diha. Ay, isa.
Ay! Ano na yung kitiyo na yun?
Ay, ano na yun? Sa layo lagay mo.
Wala ko, school ko, wala.
Una ko na.
Eh, ano na yung sabot mo?
Ay, sayang.
Okay.
Sakit to, yan. Anong hirap ng tayo ko ay?
Uy, sayang oh, laki.
Walang laman yan.
Inanit.
Yun oh.
Sayang. Ay, puta na mo.
Yung malalaglag.
Mahuhulog pa. Ay, sus. Hayop.
Malalaglag niya, oh.
Sayang. Tumagilid ah. Tumagilid yung timba.
Marami pa makuha ron.
Marami pa kaya?
Mm. Hindi pa naman.
Parang wala maano na ano.
Anong ganda ng pagpasot ko ay.
Parang tuyo na.
Ang hirap ako ay.
Yung lasyo ay ginanon ko, oh.
Parang tuyo na.
Ako mahulog din ay.
At maano yan sa kamay ko.
Oo, wala na halos bahay na.
Ganda sa hita yan.
Ha? Ganda sa
Hindi ko makuha dun ay.
May makukuha pa ron.
Lalaki ng uod, oh.
Kuna, kuna. Ay. Masakit ko yung tuhod ko.
Layo.
Ay, ano?
Sayang. Ginipisto ko nga na hindi malaglag. Ginandahan ko na ng pisto sa ibabaw.
Ay! Nasakit eh.
Tumama ron pala sa ano. Yung saktong ganun ko yung. Ay, ano na.
May natira pa kaya?
Daw, kuya, okay.
Hindi kaya magdali to yan?
Yung apoy ang ano.
Laki mo. Oh, kuhanin na, malapad.
Hindi naman siguro.
Ay, ang kumot.
Lapad oh.
Anong lapad?
Kumot na.
Grabe.
Halos po ulo.
Pagod.
Matagal na pala yan.
Oh.
Ano yan? May tusok. Kuwan talaga.
Ang init. Ari ko, ang init.
Hindi na siguro malagpag to yun ano.
Pinit mo. Oh.
Hindi na yan.
Oh.
Ang apoy. Wag gumapang.
Dugo nga eh.
Hindi yan.
Ha. Sinuot ko yun, ang hirap doon sa suotan.
Ah!
Sobrang sikip doon sa dadaanan ko.
Putang ina.
Ay, ay, ay!
Sayang.
Pero wala lang yun, wala, maliit lang.
Isang bulyon.
Wala pa sa atayan.
Isang bulyon.
So ito na mga Kuya Kuys Adventure, andito na kami. Kababa na, natapos na yung pagpuhag. Ito lang yung nakuha.
Wala.
Pero okay lang. Kahit pa paano may
May nakuha kami. May isang lapad naman sabi mo. May isang lapad naman ito.
meron naman laman yan, oh. Goods na goods yan. Mga kaisang lapad yan. Ha! Ganon, kahirap magpuhag ng pukyutan.
Grabe, boys buwan.
Oh, adagdagan daw ni Kuya Lloyd. <laughs>
Coach Jason, no, tingnan nangyari.
Oh, kaya pa? <laughs> Nagkaway-kaway pa. <laughs>
Ayos.
Oh, ang pini mga Kuya Kuys, yung ano.
Pwede na yan.
Pero kita nyo naman, laki ng bahayan, no? Ito.
Ay, tapon na niya.
Oh.
Marami-rami sana natin.
Laki ng bahayan niya, oh.
Tanga na bato pa.
Oh, dalawa yan, oh.
Ati.
Pinutol yung isa.
Ay, Joseph, ay.
Oh.
Ay!
What is?
Ganda ng pisto ko naman talaga,
Yakapa.
Ah, ang
tiyo. Pinistuhan ko at baka
Oh.
laki!
matapon.
Panirkaw kakot baka mahulog.
Laki.
Ngani, sayang dito.
Kumot.
Oh.
Kumot mo, unan na.
Wala akong mayapakan ng ayos.
Pwedeng gawing unan.
Ito nga na sana nga pagpugutin ko at kumahawak ng timba.
Laki ng anong pukyutan. Pero yung pinakang ulo niya, yun lang yung may laman, ano.
At na naisip ko yung ano pa rin talaga.
Pero at least kahit paano, ano.
Sayang.
Pero sayang kasi paglagay doon sa timba nung
Nakuha din naman.
Natalo.
mismong ulo, tumagilid yung timba, natapon.
Tusok patakalain mo.
Pero okay lang. Ngayon talaga. At least, hindi naman tayo na zero. May laman at may laman pa rin.
Ano nalipat ng
Ayos. Thank you kay Lord.
Yung pagbagsak nyo, kailangan kuha agad yung ano, yung nagatulo ang ano nun, ay, na pa makukuha nun.
Oo. Kaya nga.
Eh, sabi ko, bilis ko la.
So tara, let's go. Saan tayo?
nalaglag pa.
Sawa ko, tigil, magilid. Sige, kape na lang tayo.
Okay.
Nagpaluto ako saging merienda natin. Huwag ka muna alis dyan, mag-merienda muna kita.
Ayan, kumot.
Unan.
Gumot gaul, gamot sa paus, you know.
<laughs> Yun. Ah, Kuya Jis, parini. Oh, may tao din eh.
Pangalot.
Di.
Pampalantik ng uso.
Oo, parini.
Pag ano.
Halika yung puwit. Ayan, oh.
Oh.
Yan, isang piraso na yan, oh, yan. Yan.
Nabuli pa naman.
Yan.
Ngayon ka pang kagat yan eh.
Hindi, halika yung puwit. Maganda yan.
Ang liit ng ngipin na yan, ikaw ay wala.
Maliit ang ngipin.
Oh. Oh.
Tumagilid.
Kita yan. Mas malaki ang ngipin niya.
Hawak lang ni Joel nagkaano. Hawak lang ni Joel.
Tumagilid yung timba.
Nakaganon si Joel, ay.
Sa tangkay ko hawak ay.
Nakaganon si Joel, oh. Sabi ko, ay, shoot, sinot ko talaga.
Pagpunga.
Ay, ba't yung pag-shoot, ay, shoot na shoot. Ay, siguro tumama pa rin to. Tapos, oh. Ay, tapos. Eh, kung di ni sana hawak ko.
Nahulog. Pero kung nag-super saiyan ka at sinalo mo bago bumagsak,
Ganyan, oo. Nanlaya, nanlaya kaya ganyan, oh.
Nasa taas ako masasalo ko.
oo, lipad.
Yan, oh.
Kahit di man.
Yan, oh. Siya, ay, oh.
Pero may pulot pa yan.
Meron pa, marami pa yan.
Meron pa, oh.
Meron pa yung pulot o nakatagas.
Oh, nagatulo pa oh.
Ano? Panggamot pa naman.
Ano pa yung katas niya, oh.
Yan yung uod oh, yung gamot.
Yung gamot. Kitang-kita na sa video ay. Dadawad gata ka, shoot, shoot na shoot ay bakit gumanon?
Dami.
Kaya nyo tagagaunan yung video.
Mga
Ah!
Kaya yung bag natin, man gumapang dito pa.
uod.
Anong pagod namin yun?
Pati
Hangin na malakas.
Gatas. Kuya Jess, gatas.
nahanginan.
Gatas.
Pagpagiti Joel?
Sip-sip na kayo dito ni ay.
May dahon.
Ha?
Dahon.
Ha? Mga
So ito na mga Kuya Kuy's Adventure. Oh. Yan, hanggang dito na lang muna ulit ang ating vlog. Nakita nyo naman, namuwag tayo ng pulot pukyutan. Kahit papano naman, di tayo na zero. Meron pa rin tayo ni uwi kahit papano.
Meron din naman.
Nauna na nga palang umuwi ang ating Ate Karen at Kuya Lloyd, ano, at kasi magsusundo pa sila ng mga anak na nasa school. Ayan, at yun, kumuha tayo ng gamot sa ubo kasi uso ang ubo at sipon ngayon. Oh. Ehehehe. Ayan, at ang ating Kuya Edwin nga pala, pansamantala ulit munang mawawala sa aming pagbablog kasi ayan, may pupunta siyang trabaho sa Cavite at mga ilang buwan lang naman.
Trabaho.
Ano.
Babalik na naman.
Oh, ilang buwan lang naman mambababae yan doon.
Oo.
Ayak!
May asawa yan doon, isa't kalahati. Oo. Isa't kalahati ang asawa niyan, yung kalahati.
Isa't kalahating gatang.
Kasi yung kalahati, kaya kalahati yung asawa niyang isa, mahina kumain.
Ate!
Yung isang buo, malakas. Oh, kaya isa't kalahati, doon siya sa kalahati.
Trabaho mo yan.
Trabaho mo yan. Ayan mga Kuya Kuys. Yan, salamat ng marami marami sa inyo hanggang sa susunod nating vlog. Yan, God bless you all. Kuya Kuys Adventure.
Adventure!
Woohoo!